Sumutor, ano yan, hindi boy, dali! Tabangin na, tabangin! Dali! Diyos ko mo!
Po dito sa Puro Legazpi City. Ayan po ngayong umaga, six A M Ayan po, baha na po dito. Wala pa nga yung bagyo. Ayan, lakas talaga ng alon.
Ramdam na sa buong Bicol ang sungit ng panahon, umaapaw na sa daan ang tubig dagat, delikado ito. Wala pa nga ang bagyo pero malakas na ang alon. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, salamat po. Veancy at Edo nasa Baguio na pero malungkot. At malayo pa ang bagyong Pepito ngunit malakas na ang alon sa Bicol at Daet. Delikado ito. Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa tambalan ngayon ng E D C mga kalingap. Swerte ni Veancy dahil nakasama pa rin ito sa pagbakasyon sa Baguio at kasama pa ang kanyang hubby sa van ni Kuya Val mga kalingap. Ngunit sanay nakinig si Veancy sa ating mga ibinigay payo sa kanya mga kalingap na way pinapalikas na niya ang kanyang mga magulang bago ito nagbakasyon sa Baguio dahil may malakas na bagyong paparating at matatamaan ang buong Bicol region. At bumabaha na nga mga kalingap sa mga ilang daanan at sa Bicol kanina pang umaga. At pati na rin sa tabing dagat na bigla ang mga residente sa pagtaas ng tubig dagat kaya magsilikas na ngayon habang may panahon pang makalikas ang mga nasa tabing dagat mga kalingap. At sa kung hindi po tayo nagkakamali ay sa gabi ito mananalasa ang bagyong Pepito sa lugar ng Bicol. Kaya ngayon ang magandang pagkakataon mga kalingap na ang lahat ng nakatira sa tabing dagat ay magsisilikas na sila for the safety. Mas mainam na maging handa kaysa hindi sila makapaghanda, delikado kung sa gabi na at madilim na ang paglikas. Kaya magiging palaging handa ang lahat sa anumang posibleng mangyari at magtungo sa mataas na lugar para maiwasan ang anumang posible na mangyari sa pagtaas ng tubig dagat. At samantala nakarating na nga ang Team Kalingap kaninang umaga pa sa Baguio at kalmado ang panahon ngayon sa Baguio mga Kalingap at ito'y magandang pagkakataon na makapamasyal ang Team Kalingap doon sa Baguio mga Kalingap. May nakapagsabi na bakit ang E D C ay magkakasama anya silang dalawa at ang Jomcar ay magkahiwalay. Iyon na nga ang sinabi ni Kalingap Rab na kung hindi pa na-late si Papa Joms ay sila rin ni Carla ay magkakasama mga Kalingap.
Alam na alam ni Kalingap Rab kung ano ang maganda at dapat niyang gagawin sa kanyang mga beneficiary, kaya sanay wag na nating pangunahan si Kalingap Rab kung ano ang gagawin niya sa mga love teams. Basta ang mahalaga ay nakarating sila sa kanilang pinupuntahan ngayon ng ligtas at walang masamang nangyayari sa kanilang paglalakbay. At abang-abang na lang po tayong mga ka-E D C at ka-Jomcar dahil sinabi ito ni Kalingap Rab kahapon na may mga magaganap na serye sa mga love teams at magpapakilig ang mga love teams sa kanilang gagawin na meet and greet doon sa Baguio mga Kalingap. At habang si Veancy ay nasa Baguio hindi talaga niya maiwasan na mag-alala pati na si Rose Ann mga Kalingap dahil nandoon at naiiwan nila ang mga mahal nila sa buhay, lalo na ang bagyong Pepito, at habang papalapit ito sa kalupaan ay mas lalo itong lalakas at maaring isang maging ganap na isang super typhoon. At sa kabilang dako naman mga Kalingap, mga pagbaha sa ilang bahagi ng Bicol umaabot na sa mga daanan. Yan ang ating makikita sa video.
Po dito sa Puro, Legazpi City. Ayan po, ngayong umaga, six A M. Ayan po, baha na po dito. Wala pa nga yung bagyo. Ayan, lakas talaga ng alon. Ayan po. Keep safe po tayong lahat.